Ay biglang-biglang lumakas ang ulan. Yan, parang bagyo. Jesus Maria. Nakakapagtakat summer, ay may gana rin din sa amin.
Nga.
So yun, siguro may low pressure area lang, are.
Inggit na inggit yung ibang lugar eh.
Ay may nakita kami rin si nanay, naglalakad. Sabi ko sa kay inay, kung di namin sinakay, di kayo abot doon, basang-basa.
Dito na lang ako.
Uh, dito lang ho kayo.
Ate, saan?
Ay pwede naman kayong humiling hanggang doon pa.
Ayan. Ah, dito na lang.
Papasok natin kayo?
Papasok na laro namin kayo.
Oo. Kaya, tay, tay.
Eh kayo kayo alam na darating.
Hindi nga, tay.
Ay hindi rin.
Hindi, hindi, tay. Ipipita na na, isang dali lang ah.
Eh may payong kayo. Eh wala rin, wala kang payong tayo din eh.
Maabala kayo?
Hindi bali pa, hindi bali.
Ha?
Kaya nyo na?
Oo. Kaya nga sa inyo.
O sige, takbo na lang nanay ha. Okay, salamat pa. Ah.
Yun eh.
Sa totoo lang, sobrang lakas. Diyos ko.
Ay, oh, ang lakas ng takbo ng wiper eh, hindi. Saan tayo pabalik?
So malapit na po tayo. Dito tayo.
Oh?
So nagtanong ka pero parang kasi medyo naliligaw kami. Eh, may araw na. Ayan.
Nahupa na, nahupa.
Eh, palayo na tayo eh. Di hanapin ng todo.
Dito yun?
Alam niyo ba kung bakit kami pasugod din? Ulang-ulan eh, ba't magkika kayo kung sugod para sugod sa bukid at palayo pa kayo ng palayo?
Oo, oo.
Ano ba ang dahilan? Di ba?
Oo, ano nga dahilan? Sabihin mo nga dahilan.
Okay. <laughs> Ganito, yon.
Yun, yan. Sige, kwento, kwento.
Ayan. <laughs> Parang gusto ko munang uminom ng tubig. <laughs> Meron kasi yung nag-message sa akin and magka-chat kami kagabi pa from G M... <laughs> Dito tayo. From ano, from G M A seven. Napanood nila yung ating vlog tungkol sa balimbing, yung giant balimbing. Dito sa bukid, sa farm ng kaibigan natin na si Lilian Ugalde. Pasensya na kahit medyo maalon.
Oh.
Ay, punta natin ng battery, wala na yun.
Wala na battery?
<laughs> Wala na. Charang! Naku, kanina mga kaibigan, hindi ko na nituloy sa inyo yung gusto kong sabihin dahil naubusan tayo ng battery. But this time, sasabihin ko na sa inyo kung bakit ba tayo sumugod-sugod dito sa lakas ng ulan na yun, sa kasalayo nito mula sa amin. Dahil po, naku, nakapag-communicate sa atin ng G M A seven at gusto nilang i-vlog o gusto nilang isama pala sa K M J S ang uh, mga balimbing dito sa farm ng ating kaibigan na si Lilian Ugalde. Ayan, so nandito tayo ngayon sa kanyang farm.
So, para makarelate tayong lahat, ang balimbing kasi di ba associated naman sa eleksyon at gusto nilang magkaroon ng vlog tungkol sa koneksyon. Siguro, ng balimbing at ng, yun na nga, ng halalan. Yun. At ngayon, ang isang pagkakaano ko lang, ang hindi ko naintindihan agad, tinanong nila ako kahapon eh, kung marami bang puno. Ang sabi ko, ang sabi ko marami, mga sampo hanggang labing limang puno. <laughs> Nagkamali tayo. Ano lang pala isa.
Dalawa, dalawa.
Dalawa ba ga? Pero ang laki at saka ang daming bunga.
Oh, hindi siya.
Mamaya papakita ko sa inyo ay mga bunga ulit para mas muli nating sariwa na nakaraan. Yung huling vlog ko dito, tungkol sa kanilang, uh, ano nga yung kay Mito na dilaw?
Abyo.
Sabyo at saka doon nga sa Balimbing. Eh, sa isang araw naman, Chesa, meron na raw. So thank you very much, Lilian, sa laging pag-welcome sa amin dito. And going back to that uh, G M A seven contact, yung sa chat na I had with them yesterday, ay ang magiging problema natin, kung magkakaroon man ng live feed, mahihirapan dahil mahina ang signal. So nagpaikot-ikot na ako dito, talagang pahirapan. So hindi ko alam, ang mahalaga, alam ninyo na nagkaroon ng interest ang isang malaking T V station na, na yun, na mai-feature nila sa kanilang um, palabas ang mga balimbing na kinuha na natin last year.
Si teacher.
Talagang pagkasarap-sarap, okay? So ayan, naghahanda ng merienda si Missus At ang naman joke lumabas at may bibili yata ko. <laughs> May bibili yata mga kung ano-ano.
Ayan. May talong, may buko.
Yan ang may buko. O, dahil sabi ni Maring Lilian ako, ay di ba merienda raw muna? Ay, tatanggihan ba naman natin? Sa init ng panahon, Diyos ko! Brown out na naman! Ilapit mo. Diyos ko! Brown out na naman! <laughs> Talaga namang grabe dito sa Mindoro. Wala nang katigil-tigil. Kaya, nako, isip-isip tayo sa ating iboboto, ha?
Parang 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 bumabalingbing ka ah.
Okay, kailangan eh, maayos. Hindi naman utoy. Wala naman ako sa kabila ng isang linggo.
Ah, uh, again ba ka?
Ako na may naka-stick lamang dito sa akin. Ah, yes, alright. So, pagkatapos namin magmerienda, sasama na kayo para muli natin bisitahin ang Balimbing!
Balimbing! Bibigis ko yan ng kamatis.
Mura naman ata kamatis ngayon.
Mm. Pero may panahon na mahal eh, no?
Anong nakaraang buwan lang eh.
May panahon na naglimang piso isa niyan eh. Pagka...
Hindi naman kinunan.
Oh, hindi.
Ha? Pinagpitas pa tayo ng kamatis.
Nga pala eh, no? Talaga na nga naman.
Oh.
Ang dami, no? Yan.
Fresh from the farm.
Fresh. Kahit masi-masi Maria, mahalaga.
Fresh.
Fresh.
Aray na ho ang puno ng balimbing. Ay tinatamad ang tinyot, di na si mama.
Okay, so nakita niyo na mga balimbing, di ba? Ang lalaki pa, no? So parang hindi na siguro ako kukuha para naman mapalaki muna yung mga yon. Pero si Dexter yata titikim. Kita niyo ba, Ari?
Kakaunti pa pala po ang
Bigay daw ni, ano, ng boss nila si B F F sa kanila. Binigyan daw sila. Bait na, ha? Kaya gusto kong kumariyan si B F F Lilian, eh. <laughs> Bongga. Ay, naku, pagpapalaki ka talaga ng Diyos, kumare. Eh, ako bilib sa iyo, eh. Ah, ah.
Eh, tulong pawis ko.
<laughs> Ako rin man din.
Basang-basa oh.
Grabe dito, ang init. Eh, nasa bukid pa kami, kauulan pa. Ay, ganyan pa, di lalo na sa bayan. Ah, ah. Ay, kuryente naman dyan pa more. Ah.
Paghugas.
Ay. Siyempre, ang sunod natin gagawin, patatakamin ko kayo. Ayan.
Hmm.
Okay, so thank you sa ating ano, magjowa na caretaker dito.
Hmm. Hmm.
Kaya kita ba ga?
Hmm.
<laughs> Banata na natin ito at tingnan ko kung maglalaway kayo.
Masim-masim. <laughs> Masarap, oy.
Mas matamis nga yan. Yung iba inaalis itong dulo. Eh, sa'yo kinain mo na rin eh.
Oo nga, oo. Kinano lahat to.
Oo.
Ginaganon, ganon.
Oo.
<laughs> Ginaganon, ganon.
Nung bata ako, kinakagat ko yun eh, inaalis ko.
Bakit nga?
Ay, matigas eh.
Ah.
Ay, sa'yo eh, kinain mo ng diretso. <laughs> Palibasa eh.
Oh, tanda ko yun. Nung bata kami ginagana.
Ah, inaalis yung dulo.
Pinasulindro muna.
Hmm. Tamis ano? Oh. Ay, katas na katas eh.
Ang sarap!
Ang sarap eh.
Super!
Bihira na kasi pati ang ganyang balimbing ng malalaki.
Lalaway sa lalim.
Ang laki talaga.
Ang laki.
Mm-hmm.
Lalaway kumukuha, no?
Oh. Isa pa. Parang hindi pa naglalabo yung nasa likod mo, hindi ba?
Hmm. Eh. Ay,
Okay, ayan, meron pa tayong Sharon. Maraming salamat sa ating kay Sharon at kay Gabi.
ay nakapag-uwi pa eh.
<laughs> At syempre kay Maring Lilian. Thank you, thank you very much as always. So ito, uuwi tayo ng busog. Uuwi tayo ng may bitbit, may gulayin, okra, talong, kamatis.
May gulayin.
<laughs> At nakakain pa tayo ng mga balimbing at kung ano-ano pa. So, ang G M A seven ay hindi na natin na-contact kasi wala talagang signal. So hindi nila, hindi kami magka-communicate na. And then bibigay ko na lang ang number niya at para sila na yung magkausap-usap.
Hmm.
Total sila talaga yung nakakaalam kung ano talaga yung mga gusto pa nila, mga detalyeng malaman about puno ng balimbing.
Hmm.
Alright? So sana pag natuloy yan at ay palabas, sana panoorin natin lahat. This is Fernando Robato sa Herod ko sa mas mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
Thank you.
Thank you.
Dahil mangga oh.
At syempre, tuwing tayo umaalis, lagi may sumasama. <laughs>